Hindi, pareho kayo nasa mood maglaro ngayon, ha? Sige. Hmm. Hindi, pareho nasa mood maglaro. Hmm. Hmm. Yung Kuya Oreo ko marunong na, oh. <clears throat> Sige, bardagulan. Ang landi ni Bunso ko. Malandi si Bunso. Mm, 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 mm. Sige. Mm, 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 mm. Mm-hmm. Sige. <laughs> Aba, mm, ba nagpakitang gilas ng Kuya Oreo. Mm, pakitang gilas ng Kuya Oreo. Sige, pakitang gilas si Oreo. Oh, ha. Pakitang gilas ng Kuya Oreo. Oh, ha. Bunso talaga. <laughs> Tingnan mo yung dalawa. <laughs> Si Bunso. Itsura ni Bunso, oh. Mm-hmm. Sige, Oreo. Sige, Oreo. Ganado ang Oreo. <laughs> Okay, oh, itong patitams lagi, oh, ha? Ganado ang loko-loko. Sige. Happy yarn? Ha? Musa, happy yarn? Musa? Happy? <laughs> Happy? Ay, laro na sila ni Kuya. Oreo! Happy yan? Oreo! Happy yan? Gayong! Pagod na? Inom na ng water ha. Mamaya naman ha. Happy? Naglaro na, Kuya? Ha? Happy na ikaw. Naglaro na ang kuya. Ha, happy na yan. Naglaro na kayo ni kuya. Jesus! Itong maglaro kayo ni kuya. Nasa mood si kuya. Jesus! Kuya, nauhaw. Oh. Hyper eh. Hyper si kuya. Hyper si kuya. Ayan na. Bye-bye. Ayos muna si Meme ha. Behave kayo ha.